Noong unang panahon, may isang higanteng naninirahan sa isang malaking kuweba sa mga bulubundukin. Ang pangalan ng higante ay Indol. Si Indol ay kilala sa kanyang nakakatakot at napakalaking pangangatawan. Kilala din siya sa kanyang pagiging isang mapang-api. Minsan kapag naisipan niya, bigla ka nalang bubuhatin at ibabato. Dahil sa takot ng mga tao sa kanya, sila ay napipilitang magbigay ng mga handog tulad ng mga prutas, gulay at mga hayop. Dahil kung hindi, ay magagalit at mag-aalboroto si Indol.
Pero Lola, paano po ba mag-alboroto si Lindol?
May isang araw na hindi nakapaghandog ang mga tao. Ganito ang nangyari, Apo.
Ako ang pinakamakapangyarihan dito. Lahat ng may bigan ko ay kailangang sundin ninyo. Ako ang bathala ninyo dito sa bulubundukin. Kapag sumuway kayo ay makikita ninyo ang hinahanap ninyo. Iibahin ko ang mga tirahan ninyo. Ibabalibad ko kayo mula sa pinakamatarik na bundok dito. Ha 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 ha.
Grabe naman po iyan, Lola. Napakasama naman ni Lindol.
Isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan na sinamahan ng matatalim na kidlat at malalakas na kulog na ngayon lang naranasan ng mga tao. Dahil dito, labis na natakot ang mga tao sa dagundong ng kulog at matatalim na kislap ng kidlat na para bang tatama sa kanila. Nang humupa ang malakas na ulan, ay nalaman ni Indol ang takot ng mga tao sa kidlat. Siya ay nagalit ng husto dahil nais niyang siya lamang ang katakutan ng mga tao.
Ako lang ang dapat nilang katakutan. Bakit kayo natatakot sa kidlat? Bakit kayo natatakot sa kulog? Ako lang ang dapat ninyong katakutan.
Sigaw ni Indol. Kaya naman hinintay ni Indol ang malakas na pag-ulan at nung dumating ito ay sinubukan niyang habulin ang mga kidlat. Takbo rito, takbo roon. Sa kanyang paghabol, marami siyang nasirang mga puno at bahay. Nababali ang mga punong kahoy na kanyang nadadaanan. Nagkakagiba-giba ang mga bahay na kanyang nasasagi. Sa sobrang galit ay nadulas siya malapit sa bangin at nahulog sa isang malalim na hukay. Sa sobrang lalim nito ay kahit na ang higante ay magmumukhang maliit. Pinilit ni Indol na makaahon sa hukay, pero lagi siyang dumudulas sa mga batong tinutungtungan. Sa tuwing sinusubukan niyang makaahon, ang kanyang mga pagsikat at paggalaw ay nagdudulot ng pagyanig sa lupa na siyang naging sanhi ng lindol. Sa kasalukuyan, tuwing may lindol, sinasabi ng mga matatanda na si Indol ay muling nagagalit at sinusubukang makaahon mula sa kanyang pagkakahulog. Ang mga pagyanig na nararamdaman natin ay bunga ng kanyang pagsikad at paggalaw sa ilalim ng lupa. Ito ang kwento ng Alamat ng Lindol. Ang kwentong ito ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagiging mapagpakumbaba at hindi paggamit ng kapangyarihan para mang-api ng iba. Ipinapakita rin nito na ang labis na galit at poot ay maaaring magdulot ng kapahamakan hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iba.